Tay, totoo bang may multo sa kusina?
Huwag kang ngang magpapaniwala sa mga multo-multo na yan. Di yan totoo.
Ganun po ba?
Sino bang may sabi sa'yo niyan?
Si Yaya po.
Lumayas na tayo dito, anak.
Bakit po?
Wala tayong yaya.
Nay! Nay! May multo sa bahay natin!
Tigil-tigilan mo nga ako dyan, Bobert. Walang multo. Di yan totoo.
Totoo! Sabi ni tatay umalis na daw tayo dito.
Bobert, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo nga wala na ang tatay mo? Matagal na siyang patay.
Hello?
Babe, tulungan mo kami. Minumulto yung bahay namin.
Anong ibig mong sabihin?
Una si Yaya, tapos si Papa. Nakakatakot na bahay namin, babe. Pwede bang dyan muna kami sa inyo tumira?
Oo naman. Mahal kita, babe, at di kita pababayaan.
Salamat, babe. Oo nga pala. Kasama ko din si nanay.
Babe, matagal nang patay ang nanay mo.
O pre, anong nangyayari sa'yo? Ba't ka tumatakbo? Pre, sinusundan ako ng mga multo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Una si Yaya, tapos si tatay. Nalaman ko na lang pati pala si nanay multo na din. Ganun ba? Huwag kang mag-alala, pre. Sigurado akong di ka na masusundan dito ng mga multo. Kung gusto mo, doon ka na muna sa bahay namin tumira. Salamat, pre. Pero doon muna ako sa girlfriend ko tutuloy. Pre, wala na ang girlfriend mo. Ha? Patay na din yung girlfriend ko? Hindi. Buhay pa siya. Pinagpalit ka lang niya sa iba. Ha?